Bahay ni Boy Panas mga kaibigan, no? Yan si Boy Panas. Yan ang kanyang bahay na ginawa. Kumusta na Boy Panas? Ha? Yan, no? Ganda ng bahay ni Boy Panas, ah. Yan, no?
Di ba ito niya?
Kawayan. Yan si Boy Panas mga kaibigan, no? Unsa pa bago mong page dong?
Black G.
Ha?
Black G ta?
May bago na, na naman pala itong ginawa na page na Black G. Iniwan na niya yung dating page niya. Paro-paro G. <laughs> Oh, bagong ano to si Boy Panas, si Black G mga kaibigan, no? May bagong kaldero, oh. Bagong saingan. Yan. May ano siya ginawa, may ginagawa siya ngayon na saingan, no? Ano?
Dire may vlog.
Ha?
Lugar nga vlog re.
Mm. Yan si Black G. Paro-paro G. Ano? Yan, magsasaing yan si Black G mga kaibigan, no? Mamayang gabi ay dito niya siya matutulog. Yan ang kanyang saingan. Palihi ba? Yan, no? Yan, grabe, ang lamig dito. Sarap ng hangin dito sa bahay ni Black G. Alias Bullion. Yan ang saingan niya, oh. Kumpleto na to, oh. May galon, may baso, may kaldero, may saingan. Asawa na lang kulang. <laughs> Sinubukan na ni Black J oh, or Boy Leon na pwede bang masaingan to o matiwasay ba ang pagsasaing niya oh. Yan oh. Lungag na niyo? Hmm. Yeah. Maganda to si Black J mga kaibigan no? May sariling bahay na oh. Binata pa, labing-siyete anyos, may pwede marunong na gumawa ng bahay oh. Kaibang nila lang to oh. Mag-isa na siyang gumawa niya no. Grabe to. Ha? Nilalagay na siya. Ma- Pareho na sa mga. Yan no. Asawa lang kulang ni Black J. May sariling bahay na oh.